Halos wala na madaanan kasi ang dami nagbagsakan na puno. Igilid mo na lang sana. Grabe talaga. Oh. Malaking trabaho na naman to sa paghahawa ng daanan. Tumumba lahat? Ha? Sus, Maria Joseph. Oh. Walang natira sa saging. Paano naman yun? Tanim ka ng tanim. Pero ganito naman nangyayari. Ayan oh. Putol-putol. Oh, nabuwal yung mga saging. Kung hindi man nabali, nabuwal. Oh, wala talaga. Kala mo dinaanan na matinding delubyo. Pero delubyo naman naman talaga. Ayan oh. Grabe. Yung mga, yung dalawang nauna na bagyo, hindi pa niya itinumba lahat tong saging. Pero nitong huli kay Marce, winasak niya ng tuluyan. Ayan oh. Paano naman yan? Paano naman yan oh? Wala, wala talaga. Ano naman ang gagawin mo dito? Oh. Wasak na wasak lahat. Meron man nakatayo pero wala na rin eh. Oh. Grabe. Oh. Oh. Grabe, sayang yung mga bunga na hindi pa pwedeng anihin. Ayan oh. Ito. Grabe.
Oh. Ang tindi ng inabot. Oh. Wash out. Oh, yung mga saging dinala na sa ano, gitna ng taniman. Paano nga yan? Bubuhatin mo. Oh. Wala talaga. Malala talaga. Tindi, no? Wash out. Oh, yung mga madre de agua dyan, wala na. Oh. Wala na yung mga papaya dyan. Ah, kaya pala ano, dito lumabas yung tubig kasi nga itong.
Ibag na balan-balan natin eh. Nay, wala ko natin na balan-balan kita tara.
Kaya dito na lumabas yung ano, yung tubig. Oh, grabe oh. Hmm. Paano mo ngayon tatanggalin to?
Kanya-kanya sa mga pugutan ka.
Na?
Ito na kanya kita.
Pugot. Oh, grabe, ang delubyo na inabot. Oh. Paano naman yan?
Hindi na tayo tigulo eh.
Na?
Hindi tayo na tigulo.
Giday na? Oo nga, no. Oh. Grabe. Sobra, inabot. Grabe, ganito kalupit si Bagyong Marce. Itong puno dito, binuwal niya, binunot niya, binagsak niya doon. Ayan o. Grabe.
Oh, yung wala yung ano, yung tapos yung kagagawa ko na kubo, kagawa, kagagawa ko lang ng nakarang araw. Ayan, winasak din niya. Hindi man lumipad, pero binagsakan ng uh, ipil-ipil at saka saging. So yan, wasak. Wasak talaga siya. Grabe. Ganito kalupit yung kalikasan minsan. Tapos itong puno dito, nabunot. Binunot niya ito. Tapos binagsakan niya yung nyog. Nagkabali-bali yung nyog. Grabe talaga oh. Oh. Sobra naman. May bunga. Kalod. Na. Bali nga rin din sagad. Ya. Kapilad na pang bruta mo na. Mario Joseph. Grabe yung ginawa niya. Ito nabunot oh. Oh. Kanya ito, chainsaw.
Ahmed Obra ni Marte.
Okay. Yun yung uh, delubyo na hindi mo kontrolado. Awan dyan. Itong kubo, wala na. Bagong gawa lang, nirupid-rupid niya. Oh, paano naman to? Mario Joseph, kagagawa lang. Ang lupit talaga.